Darren Espanto friendzone si Cassy. Sino nga ba naman ang maniwala na hanggang magkaibigan lang ang dalawa? Eh halos sa lahat ng mga espesyal na panahon ay makikita silang magkasama. Kaya naman kung masubaybayan mo sila at kung biggest fan ka nila ay mapatanong, bakit na friendzone? Pero masisisi mo ba siya kung piliin niya na lang na sabihin iyon at papaniwalain ang sarili na kaibigan lang talaga at hindi nahihigit pa, para di na gaano pang masaktan? Umani nga sari-saring reaction mula sa netizens, si Darren dahil sa pahayag nito sa isang interview sa kanya ni Ganiel Krishnan para sa T V Patrol, na best friends lang talaga sila ni Cassy Legaspi. Hindi pa raw nag-level up na aabot sa romantic relationship. Aniya, best friends talaga eh. Parang, it's something that a lot of people I guess, won't get. Hindi ko alam kung paano i-explain. But syempre andun pa rin yung pagmamahal namin sa isa't isa, pahayag ng Asia's Pop Heartthrob. Kasunod nito may cryptic post si Cassy pagkatapos lumabas ng interviewng ito ni Darren Espanto. Pagkatapos nito nagpost naman si Cassy sa kanyang Instagram ng kantang Favorite Crime ni Olivia Rodrigo. Inassume ng karamihan na para ito kay Darren. Hindi familiar ang kantang ito ni Olivia Rodrigo, pero lyrics nito ay maaring hindi ito para kay Darren. Ang Favorite Crime ay may lyrics na "Know that I loved you so bad, I let you treat me like that, I was your willing accomplice honey." Meron pang, "Those things I did just so I could call you mine, the things you did, well, I hope I was your favorite crime."
Para kay Michael Sager kaya ito.
Hindi pa nagsasara noon ang dating Kapuso Noontime Show na Tahanang Pinakamasaya ay may usap-usapang
Nagkakadevelopan ng mag-co-host na sina Cassy at Michael.
Lumalabas daw sila noon na silang dalawa lang. Madalas pa silang nakakantsawan ng mga co-host nila. Kung matatanda ang nag-viral sa TikTok ang isang video noon kung saan makasama ang apat na animoy isang double date, ang kambal na si Mavi kay Dasuri at si Cassy naman ay kay Michael. At napabalitang dahil umano sa video na yon ay magkahiwalay sina Mavi at Kyline. Kasunod noon ay ang post ng inang si Carmina ng mga cryptic post na patama umano sa isa. Ngunit sina Darren at Cassy ay nanatiling close pa rin sa kabila ng mga kumakalat na video at haka-hakang nagka-developan na nga ng panahong iyon ang dalawang host ng Tahanang Pinakamasaya na sina Cassy at Michael. At hanggang sa tuluyan na ngang inamin ni Darren na walang namamagitan sa kanilang dalawa ni Cassy at matalik na kaibigan lang sila.